Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa mga mahalagang bagay na tinago ng mga sundalong Hapon kung ang lahat nga ba ng mga ito ay nakasilid sa mga kahong lalagyan. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, kapag ating naengkwentro o nadatnan ang deposito, napakakaraniwan na ang mga ito ay nakasilid sa mga lalagyan o containers. Ang mga lalagyan na ito ay maaaring gawa sa semento, kahoy o bakal. Ngunit base sa aking mga karanasan, ang karaniwang aming naiengkwentro ay ang mga lalagyang gawa sa semento. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, ang nais niyang malaman ay kung ang lahat na kinalalagyan ng mga mahalagang bagay ay mga lalagyang hugis parisukat o hugis kahon. Ang masasabi ko dito ay hindi lahat, sapagkat gumamit ang mga sundalong Hapon ng iba't ibang uri ng mga lalagyan. Sila ay gumamit ng cylindrical drum kung saan ay hindi hugis kahon. Ngunit gumamit din sila ng mga ammunition boxes o lalagyan ng mga bala at ito ang siyang hugis kahon. Maliban dito ay gumamit din sila ng mga antigong banga. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, meron tayong mga marka o treasure signs na nagpapahiwatig na ang mga deposito ay nakasilid sa mga kahong lalagyan. At kung ito ang siyang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka, ito na rin ay nagpapahiwatig na ang uri ng deposito na kanilang tinago sa lugar ay mga ginto o gold bars.
Base lamang sa aking mga karanasan, kung hindi hugis kahon ang kinalalagyan ng mga mahalagang bagay, ang nilalaman nito ay maaaring ibang uri ng kayamanan. Maaaring ito pa rin ay ginto, ngunit ang mga ito ay ang uri na hindi pa dumaan sa proseso para maging ganap na gold bar. Kapag ang lalagyan ng isang nakatagong kayamanan ay sa isang cylindrical drum, mataas ang posibilidad na ang nilalaman nito ay hindi pa naprosesong ginto. Pagdating naman sa mga antigong banga, maaaring ang nilalaman ng mga ito ay hindi na rin naprosesong ginto. Maaari din namang mga alahas, mamahaling bato o lumang barya. Ngunit base sa aking mga karanasan, ang karaniwang nilalaman ng mga ito ay hindi naprosesong ginto o mga lumang barya. Nais ko lamang ulitin na ang kinalalagyan ng mga kayamanan na tinago ng mga sundalong Hapon ay hindi lahat nakasilid sa mga kahong lalagyan. Sa katunayan ay may mga deposito, lalo na ang mga ginto o gold bars na sadyang walang lalagyan. Madadatnan lamang natin ang mga ito na maayos na nakasalansan at nababalutan lamang ng aspalto. Meron na rin akong nagawang isang video na siyang higit na tumatalakay sa iba't ibang uri ng mga lalagyan na ginamit ng mga sundalong Hapon. Kaya para sa ating ka-T H dito, mas makakabuti kung panoorin mo na rin ang video na ito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Rex Alipo ng Calabarzon, Nelson Hadulco, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Ted Omega, Only the Strong, Kent Chester Macarambon, Melvin Degamo, Tamayashi ng Cainta Rizal. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.